Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng mga otoridad ang aabot sa 1.6 bilyong halaga ng pinaghihinalaang shabu sa isang buy-bust operation sa Legazpi City, Albay. Pasado alas 3 kahapon, November 30, nang ikasa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 5 Special Enforcement Team, PDEA Albay at iba pang otoridad ang operasyon sa Barangay Kapantawan kung saan nakuha ang mahigit 500 gramo ng shabu. Kinilala ang suspect na si Sandra Floralde na kabilang sa Provincial Drug Listed Personality at Cluster Target na nag-ooperate sa Visayas Region. Kasama din ni Floralde na nahuli ang kasabwat nitong babaeng estudyante na mula pa sa bayan ng Daraga na tinurn over na sa CSWD ng syudad. Mahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Sinira ng Bureau of Customs o BOC sa Zamboanga ang mga smuggled cigarettes na nagkakahalaga ng mahigit 320 million pesos. Nakuha ang mahigit 5,600 master cases at mahigit 1,700 reams sa magkakaibang maritime patrol operations sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Binasa ang sigarilyo ng Bureau of Fire Protection bago ito tuluyang wasakin ng isang payloader equipment at saka naman ito tinapon sa isang sanitary landfill sa Barangay Salaan. Saad ni Acting District Collector Arthur Sevilla, ang seizure and destruction ng mga kontrabando ay parte ng layunin ng BOC na labanan ang iligal na pag-aangkat ng mga imported tobacco products para protektahan ang interes ng bansa. Mag-i-import ang Pilipinas ng libo-libong metric tons ng pula at dilaw na mga sibuyas para matiyak na may sapat na supply ng mga naturang agricultural commodity sa holiday season. Ito ang inanunsyo ng Department of Agriculture o DA kung saan mag-i-issue sila ng sanitary and phytosanitary import clearance para sa importation ng mga sibuyas sa pamamagitan ng Bureau of Plant Industry. Tinatayang aabot ng 17,000 metric tons ng fresh red onions at 4,000 metric tons ng fresh yellow onions mula China, India at Netherlands ang darating sa Pilipinas bago ang December 31, 2023. Itinalaga ng ahensya ang deadline para bigyan ng garantiya ang mga local producers na ang arrival ng imports ay hindi sasabay sa harvest season. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.